Good morning mga kawelder natin dyan. Maulan na yung ating morning ngayon. Update ko lang kayo mga kawelder sa ating ginagawa dito sa Palawan, El Nido. Bahay lang ito mga kawelder. Pero dito tayo sa bukid. Yun mga kawelder, ito yung accomplishment natin sa loob ng isang 6 days mga kawelder. Yan. Yan. Full weld na lang. Kulang. Tapos rafter. Tapos yung truss niya sa taas, yun na lang. Yan. Bilis mga kawelder. Yan mga kawelder. Full weld na lang yung kulang natin nito. At tag-ulan ang ating umaga ngayon. Good morning, good morning sa ating lahat. Yan. Ano na yan? Full weld ito mga kawelder. Nakabit na yung rafter namin kahapon. Dito kulang pa kasi kinapos kami ng oxygen. Yan. Malaki din to mga welder. Bahay lang to. Bahay ng foreigner. Ito dito sa Palawan, El Nido. Looking area mga kawelder. Yan. Maulan nga ang umaga na to. Agis delight man. Yan. Maulan ng ating umaga ngayon. Diba kawelder, update ko lang kayo pag matapos itong ating ginagawa dito.